Wala talagang lihim na hindi nabubunyag. Lalo na po yung mga kasamaan. Lalo na po yung mga bagay na nagdulot ng kapahamakan sa marami nating kababayan. Talagang mabibisto, mabubunyag yung mga yan. Ito na po ang nangyayari ngayon dito kay Harry Roque. Napakarami na talagang patunay, lalong tumitibay. Lalong tumitibay kung ano talaga ang papel na itong si Harry Roque sa mga illegal na pogo. Ang katanungan dyan, paano pa kaya malulusutan na itong damuhong ito? Kaya pala talagang atat na atat ano ho, na uh, bumaba sa pwesto itong si Marcos Junior para nga naman pumalit yung kanilang idolo at maligtas sila sa mga ganitong sitwasyon. Ang daming sitwasyon, ang daming investigasyon na dapat harapin nitong si Harry Roque. Sabi nga nung isang netizen, umaalingasaw na ang baho nitong si Harry Roque. At totoo yun. Totoo yan. Umaalingasaw na po talaga. At lalong aalingasaw pa yung baho na yan. Palalim ng palalim, binenta na, na kasi ang kaluluwa nitong si Harry Roque sa mga Duterte. It's a shame. Totoong kahihiyan ito sa isang katulad ni Harry Roque, Roque na dati po ay human rights lawyer. Hmm, nagpakababa. Katulad ng madalas kong sabihin, nagpagamit para sa pansariling ambisyon. Walang problema na tayo may matayog na ambisyon, pero huwag tayong mag-shortcut. Ang ginawa nila, nag-shortcut. Kaya nagkandaligaw-ligaw. Akala kasi nila yung shortcut na yon magpapagamit sa mga politiko, isasangla yung kanilang kaluluwa sa mga Duterte. Akala nila yun ay or mapapadali ang kanilang mga ambisyon. Napadali, oo, pero yun nga, naligaw. Ang ibig sabihin, hindi tama. Hindi tama yung pag-abot sa isang ambisyon na yan. Matindi itong balitang ito. Immigration officials con- confirmed that the house in Tuba, Benguet, na raid itong bahay na ito kung saan merong dalawang foreign nationals involved in illegal pogo na nagtatago, itong bahay na ito ay pag-aari ni Duterte. <laughs> Ani, you see, pag-aari na itong si Harry Roque. Ayan, itong bahay na ito sa Tuba, Benguet. Maraming pag-aari itong litsugas na ito, ano ho. Abay, mas gugustuhin ko na lang yung simpleng buhay kaysa naman marami kang naipundar pero sa mga maling paraan naman. Yan, so sino itong dalawang ito? Nako po, ay lalong nagpatibay talaga ito sa spekulasyon na itong si Roque ay isa sa mga main players ng mga illegal na pogo.
Mm-hmm. Big boss daw etong isang ito, etong lalaki. Ayon sa source ng, ng isang media, pagmamayari nga na itong si Harry Roque, etong bahay na ito. At ito po'y confirmed, ha? Ito, ah, laman ng balita talaga. Halos lahat ng um, trusted media, syempre hindi ito ibabalita ng S M N I. Ano ho, hindi po talaga. So, lahat ng trusted media except S M N I, ayan po ang balita ngayon. Bahay ni Harry Roque sa Pine Woods Golf and Country Club sa Tuba, Benguet, sinalakay ng mga otoridad. At dalawang national, Chinese national nga, ang nadatnan sa operasyon. Mahirap na itong lusutan. Sa tingin ko, ha, una, yung mga dokumento sa illegal na Pogo Hub dyan sa Porac, Pampanga. Tapos yun nga, yung mga uh, bank documents naman ang natagpuan. Tapos eto ngayon, talaga atang hindi tatantanan etong si Harry Roque ng pagkakataon. Kaya, Diyos ko, good luck. Good luck sa iyo, Mister Harry Roque. Noong nakaraang araw, galing ano si Harry Roque sa, sa U S, at yun nga, nangangamba daw siya sa kanyang buhay. Baka daw kasi pagbalik ng Pilipinas, siya daw ay igurgur. <laughs> Nangangamba kayo sa buhay niyo? Sa tingin ko hindi. Kayo po ay desperado na sa buhay. Kaya kayo nagkakaganyan. Huwag na po kayong magpa-victim dahil hindi po kayo ang victim dito. Kayo po ang totoong salarin. Good luck.